Linaw ng tubig mga brad, nandito na kami sa ilog.
Yung tubig doon, oh, naligo kami hanggang doon, oh. Ah. Hanggang doon sa kami, ayun, oh, yung ano na yun. Para may lupa, hanggang dyan ang tubig naligo kami.
Ah, malalim, malalim pa yun.
Dito, hanggang dito eh. Dito, oh. Dito. Dito nga.
Malalim pa yung ano.
Hanggang dito yung tubig nun.
Are you ready?
Magandang tanghali mga brad. Magandang araw. Maliligo kami sa ilog tanghali. Shout out sa lahat ng Team Kabady. Ilang ilang twenty-two shout out. Alex T V zero five shout out. Jerry Umali Kabakas shout out. Kasama natin si ano, Jeffrey taga ano, taga ba, Borongan, Samar.
Borongan Samar.
May kasama tayo ano. Ano yan? Labuyo.
Labuyo.
Labuyo. May kasama namin labuyo. Hap katutubo po yan. Sa lahat ng katutubo, yan lang ang malaki. Init.
Ay, maligo. Ay, ilog. Dahil.
Ayan ang ano, pinakamaganda dito sa ano, sa <laughs> sa, sa Daraitan.
Maligo kami ito.
Okay. Brother.
Sira ulo.
<laughs> Sino yun?
Tangkad pa niyan, six footer.
Angkat.
Nine two.
Nine to.
Nine to. <laughs>
Sa paglaki.
Nine to, paglaki. Magandang pinto, diretso. Parehas, tabingi.
Piyesta na po dito sa Daraitan. Lapit na. Nakaraang piyesta, nandito tayo. Ngayon, kasama na natin piyesta, kasama natin to si ano, Brother Christian.
thirteen days.
Hmm.
Linaw ng tubig mga brad. Nandito na kami sa ilog.
Yung tubig doon, oh, naligo kami hanggang doon, oh. Ah. Hanggang doon sa kabila, ayun, oh, yung ano na yun. Para may lupa, hanggang dyan ang tubig naligo kami.
Ah, malalim, malalim pa yun.
Dito, hanggang dito eh. Dito, oh. Ito. Dito na.
Malalim pa yung ano.
Hanggang dito yung tubig nun. Malakas ang agos, tinawid ko yun, sila hindi nakatawid.
Malalim pa. Malalim pa yung tubig. Tara, ligo tayo.
Uwi na po kami. Yan, naglaba po yung katutubo namin kasama. Naglaba na walang sabon.
Kami. Ang sarap. Suwabe.
Nakakain ba?
Makakain. Matamis-tamis nga eh.
Hoy. Ano ka? Ano ka?
Munggoy.
Nine?
Ha? Nine to.
Ayun.
Nahinto sa paglaki.
Oo.
Kaya sa lighter mo?
Sarap dito maligo, lalo pag may kasama ka, kasama mo yung kabit mo, ay asawa, <laughs> hindi kabit.
<laughs> Nadudulas.
Kasama mo yung asawa mo.
Kapit mo kasama mo?
Tapos nandito sa gilid kayo ng ano, pangpang dito. Yay, magkahawak kamay.
Alam namin.
<laughs> Pato? Mugata, masarap.
Dalawa na lang pato doon.
Meron pato doon sa kabila eh. Sa Montalban, kadako na eh.
Sa Montalban?
Naubos na nga yun eh.
Wala namang bantay doon.
Isang yun.
Hindi, pinadala ni Kuya Sherwin daw.
Hindi, inalagaan ni San eh.
Dalawa.
Ah, bakit doon nakatira si, si Brad Sani?
Ha?
Doon nakatira?
Hmm. Doon sa mismo sa lupa.
Lupa ni boss?
Pinunta namin yun. Pinunta, binisita namin yun.
Ito yung ginawa natin mga brad. Ito yung gagawin natin. Ngayon yung kabila.
Hinapon.
Yan. Gulayan natin yan ngayon. Dahil uh, alis tayo. Punta tayo ng Cavite. Mag-aayos sa office. Office ni boss. Kasi na-award na yung ano, awarding na yung malaki-laking project dito sa Ortigas. Tapos na to. Yung steel matting niya sa harap. Tapos na. Kahapon lang yan. Ang grabe pag oh.
Yun yata ang pabahay.
Dito na po kami sa ano, sa Quezon City.
Carmona. Punta kami ng Palapala, Cavite, Palapala.
Uy!
Galing kami ng Tanay Rizal. Kasama namin, kasama namin si Unyok. Nasa limang oras na po ang biyahe namin. Maglilima na, ano? Maglima na, no?
Kaya naman.
Apat lang.